Hello, mga ulod! Good morning! <laughs> Ayan, mga ulod, kakagising lang ni Karya. Ano, kamusta kayo? Na-miss nyo ba yung vlog ko? Kung hindi nyo na-miss, sige, mag-skip na lang kayo. Uy, joke lang! Panoorin nyo naman muna. Sayang naman yung laway ko dito, kaka-voice over, tapos mag-skip lang kayo. <laughs> Thank you po! At ayan na nga guys, pinipisil-pisil ko yung ilong ko habang naglo-loading ako kasi kakagising ko lang dyan. At ayan na nga, kasi iniisip ko dyan guys, tatangos pa ba yung ilong ko? Kasi parang hindi na, wala nang pag-asa. Pero baka naman, Lord, share your blessings. Ambunan mo naman ako ng ilong para maging Marian Rivera tayo. Ahu! <laughs> Ayan, matapos ko nga pisil-pisilin yung ilong ko mga guys, kumain na ako ng ibos, yung binili ko pa kahapon. Ay, yes, opo, kahapon pa po yan, pero hindi yan panis. Nilagay ko yan sa ref namin. Siyempre, mayaman. Joke lang. <laughs> Habang kumakain nga ako dyan mga guys, pumasok tuloy sa isip ko na kailan kaya ako yayaman? Kailan ko kaya matitikman yung malamig na bahay, yung merong aircon? Ay, ang arte. <laughs> Yung matutulog ka sa malambot na kama kasama ang iyong asawa. <laughs> Uy, gising, nangangarap ka na naman umagang-umaga. Napasarap nga ang kain ko dyan mga guys ng ibos kasi sobrang lagkit niya tulad ng asawa mo. Dikit ng dikit sa iba. <laughs> Joke. Okay, walay. <laughs> Ayan nga mga guys, pagkatapos kong kumain, lumabas ako at naisipan kong magwalis sa labas kasi ang dami ng kalat, ang daming mga dahon naglalaglagan. Naisip ko tuloy sa sobrang katamaran ko, baka matabunan na ng mga dahon yung bahay ko. <laughs> Uy, hindi ako tamad no, medyo lang. Habang nagwawalis nga ako dyan mga guys, napatanong tuloy ako sa mga dahon, kailan nyo ba ako lulubayan? <laughs> Kala mo naman sasagot ano? Ano, may bunganga lang? <laughs> Dipiting mga dahong ito, araw-araw na lang ako nagwawalis dito, tapos tuwing gabi naman, huhukayin ng mga aso. Ano ba dito? May gold? Diyos ko! <laughs> Gusto yata ng mga asong to yumaman din, katulad ko. <laughs> Charis, baka maniwala kayo. Pagwawalis ko pala dyan mga guys, sobrang bilis lang kasi naka-energy tayo. May magic-magic ko lang yan, mekos-mekos lang, ganun. At ayan, umupo na nga ako kasi sobrang sakit na ng likod ko at ito na yung outcome. Konti pa namang tira pero okay lang yan. At least hindi na tayo matatambakan ng mga basura. Malinis na ang ating bahay. Ganda din kasi tingnan pag malinis ang ating harapan, di ba? After nga niyan, ay naisipan kong tawagan ang aking asawa kasi nasa Culasi sila ngayon. 3 days na sila doon at naghanap kasi sila doon ng mga kliyente nila na gusto magpakabit ng mga internet. Baka sa sobrang hanap ng kliyente ay ibang babae na yung hanap eh. Ay abay, subukan mo lang. Baka uuwi ka ng bahay na putol. Putol ang iyong kamay. <laughs> Pero alam ko naman na hindi niya magagawa sa akin yan, mga guys, kasi ako lang yung pinakamagandang babae sa balat ng lupa na nakilala niya. Avatar. Ako lang kasi ang babae na pinakamasipag at pinakamalambing na nakilala niya. Uy, tama na. Nakarami ka na, day. <laughs> Hello, baby. Kung napanood mo naman to, I love you to the moon and back. I love you so, so much, so much. <laughs> Uwi ka na, hindi na po ako galit. Ingat po sa biyahe mo at gabayan mo po sila, Lord, ng mga kasama niya na makauwi ng safe sa pag-ride nila. Salamat po.